Good day mga kabikers! For today's video, sumali tayo ng Bisikleta Iglesia sponsored by H O J Bikers Team here in Iriga City mga kabikers. Maswerte tayo mga kabikers kasi nakakasama tayo kahit hindi tayo members sa kanilang grupo. Ang Bisikleta Iglesia mga kabikers ay sinimulan ito sa simbahan ng Iriga City, papuntang simbahan ng Baao, then papunta ng simbahan ng Nabua, then simbahan ng Bato, tapos pabalik na naman sa Iriga City mga kabikers.
Ano yan, naka-record?
Naka-record na, kitang-kita na. <laughs>
Ito yung mga malulupit sa snacker. Snacker pala.
Kaya ano pang hinihintay natin mga kabikers, umpisahan na natin ang Bisikleta Iglesia. During sa pag-umpisa ng Bisikleta Iglesia mga kabikers, sa pag-ride out na namin, hindi na ako nakakuha ng video kasi sobrang lakas ng ulan. Halos thirty minutes naming hinihintay na tumila ang ulan mga kabikers. On this part mga kabikers, dito na ako naka, nakapag-umpisa ng video. Papunta na kami nito, papuntang Baao. Dito dumaan kami ng dalawang church ng Baao mga kabikers. On this part mga kabikers, tapos na kami bumibisita sa dalawang simbahan ng Baao. Pumadyak na naman kami papuntang Nabua. Pagkatapos ng simbahan ng Nabua mga kabikers sa proper, pumunta kami Santo Domingo Church at saka yung Tandaay Church.
Yeah. Papunta tayo ng Tandaay Church mga kabikers. Kaya chill-chill lang tayo mga kabikers. Pagkatapos ng Tandaay Church mga kabikers, pumanjak na naman kami papuntang Santiago Church. Pagkatapos na naman ng Santiago Church mga kabikers, pumadyak na naman kami papuntang Bato, CamSur. At bumisita rin kami sa mga simbahan sa Bato mga kabikers.
Pagkatapos naming bumisita sa mga simbahan ng Bato mga kabikers, pumadyak na naman kami pauwi, pabalik sa Iriga City. Pero bago pa kami makarating ng Salvation Church mga kabikers, may dalawang opsyon doon na kalsada na pwede mong da- madaanan. Pwede kang dumaan doon sa highway or sa, sa shortcut na kalsada mga kabikers. Pero sa shortcut na kalsada mga kabikers, medyo challenging ang mga madadaanan natin kasi almost doon rough road ang madadaanan mo at matagtag talaga mga kabikers. Pero mabilis lang siya kasi nga shortcut. Ang problema lang, rough road siya mga kabikers. Palaban tayo sa trail dito mga kabikers. Iyan. Lupit palang trail ito. Bigat. <laughs> Ay ay. Ah, ganda. Sarap ng trail. Putik. Grabe to ah. Dito pala yung labasan.
Sa wakas mga kabikers, natapos din ang Bisikleta Iglesia. Ayan, pauwi na tayo mga kabikers. Bago natin tapusin ang ating video mga kabikers, salamat muna tayo sa H O J team for conducting this successful event. Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers. And please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye-bye.